IFM Foreign News.
Naantala ang isinasagawang campaign rally ni former US President Donald Trump kahapon, ika-13 ng Hulyo sa Butler, Pennsylvania, matapos itong mauwi sa isang shooting incident.
Natamaan si Trump sa kanyang tenga kaya agad itong sinaklolohan ng mga secret agents at dinala sa pagamutan. Bagamat natamaan, siniguro naman ng spokesperson ni Trump na si Steven Cheung na nasa maayos na kalagayan na ito ngayon. Kinumpirma din ng US Secret Service na nasawi ang suspek na si Thomas Matthew Crooks, 20 anyos at residente ng Bethel Park, Pennsylvania. Itinuturing naman ng mga otoridad na isang attempted assassination ang nangyari kay Trump at patuloy pa rin ang investigasyon sa posibleng motibo ng suspek. Samantala, nagdala naman ng pagkabahala sa mga mamamayan ng bansa ang nangyaring insidente dahil isa itong patunay ng lumalalang tensyon sa pagitan ni Trump at President Joe Biden para sa darating na eleksyon sa buwan ng Nobyembre ngayong taon.
Para sa Foreign News, ako si Idol Sena Marie Akdang, Idol!